Naku! Taiwan naka-high alert na dahil sa mga puwersa ng China na nakapalibot na sa Taiwan Strait. Ano ito? China naghahanda na ba sa paglusob? Australia at Japan may mainit na pahayag laban sa China. Ipinagtanggol ang Pilipinas. Japan, binigyang diin ang patuloy na koordinasyon ng bansa sa internasyonal na komunidad. Samantala, sa kalagitnaan ng pagtutok sa pagkontra sa China, ang NATO at mga kaalyadong bansa sa Asya ay nagtutulungan na sa pamumuno ng Estados Unidos. Mga kahistoryador, tila ba nagtutulungan na ang mga magkakapanalig na bansa para labanan ang banta ng China sa buong Asya? Hindi na rin kasi bago na hindi lamang ang Estados Unidos ang tila may galit sa China. Isama mo pa ang mga kaalyado nito sa Kanluranin at Asya tulad ng Japan at Australia ay nagpahayag ng alalahanin sa pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea sa isang forum sa Maynila. Itinutok ng mga bansa ang kanilang pagkaalarma sa pagdami ng labanan sa nasabing karagatan, partikular sa pakikipag-ugnayan ng China at Pilipinas. Ang pangunahing layunin ng mga bansa ay ipagtanggol ang isang order na sumusunod sa mga panuntunan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sa isang hindi magandang pangyayari kamakailan, nagkaroon ng pagbangga sa Second Thomas Shoal kung saan ang Chinese Coast Guard ang itinurong may pananagutan sa pag-abuso sa Philippine Navy vessels. Ito ang pinakahuli sa serye ng pagkakabanggaan at tensyon sa mataas na dagat simula noong nakaraang taon. Ang iba't ibang bansa tulad ng Vietnam, Malaysia, Brunei at Taiwan ay naapektuhan sa hidwaan sa teritoryo sa nasabing rehiyon. Sa pahayag ng U S Ambassador na si Mary Kay Carlson, ang Estados Unidos ay nananawagan sa China na itigil ang agresibong panliligalig sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa eksklusibong zonang pang-ekonomiya ng bansa. Tinutukoy ang panghihimasok ng China sa kalayaan ng pag-navigate at overflight sa rehiyon na dapat itigil.
Ang administrasyon ni Biden ay nagpapalakas ng mga alyansang panseguridad sa Asya bilang tugon sa mga puwersa ng lumalaking China. Sa huli, sa kabila ng kaguluhan sa rehiyon, si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng Pilipinas ay patuloy na nagpapakita ng determinasyon upang palakasin ang depensa at seguridad ng teritoryo ng kanyang bansa. Sa kabila ng pagsalungat ng Beijing sa pagsasanib ng Washington at paulit-ulit na pangako nitong ipagtatanggol ang teritoryo, ang pagkakaroon ng forum ay nagbigay diin sa anibersaryo ng desisyon ng Arbitration Panel noong twenty sixteen sa The Hague, Netherlands. Ang nasabing desisyon ay nagpawalang bisa sa malawak na pag-aangkin ng China sa South China Sea base sa U N Convention on the Law of the Sea. Subalit, tinanggihan ng Beijing ang desisyon at patuloy na nilalabag ito. Mga kahistoryador, sa pahayag ng Australian Ambassador na si H K U, tinawag niya ang insidente sa Shoal noong June seventeen bilang bahagi ng patuloy na pattern ng pag-uugali ng China na nagbabanta sa seguridad at lumilikha ng mga panganib. Binigyang diin naman ni Ambassador Kazuya Endo ng Japan ang pagkakaisa sa pagsuporta at pagtataguyod ng pangunahing prinsipyo sa pagprotekta sa karapatan ng bawat bansa sa teritoryo at tubig na kanilang pinagsasaluhan, kasama ang pagbibigay ng tulong sa pagpapatibay ng depensa ng Pilipinas. Sa kabilang banda, ayon sa ulat ng Inquirer dot net, tila nakahanap na naman ng kakampi ang Pilipinas dahil sa isang pahayag. Sinabi ni Japanese Minister for Foreign Affairs Kamikawa Yoko na ang kanyang gobyerno ay ganap na pinahahalagahan ang mga hakbang na ginagawa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Kamikawa, ang Pilipinas ay sumusunod sa prinsipyo ng batas at nagsusulong ng kapayapaan sa rehiyon. Ang mga pahayag ni Kamikawa ay dumating sa kasagsagan ng pagdiriwang ng Pilipinas ng kanilang tagumpay sa kaso laban sa malawakang pag-aangkin ng China sa South China Sea sa Permanent Court of Arbitration. Noong Biyernes, July twelve, nagdiwang ng ikawalong anibersaryo ang Maynila ng twenty sixteen Arbitral Ruling na nagpawalang bisa sa mga pretensyon ng Beijing sa South China Sea, partikular sa West Philippine Sea.
Ang pagkilala mula sa iba't ibang bansa at internasyonal na lider ay kinikilala, ngunit patuloy pa ring nilalabag ng China ang nasabing arbitral award. Sa kanyang pahayag, pinuri ni Kamikawa ang matatag na posisyon ng gobyerno ng Pilipinas sa pangangalaga ng prinsipyo at pagtupad sa pangako nito para sa mapayapang resolusyon ng mga alitan sa West Philippine Sea. Tiniyak din ng Japan ang patuloy na suporta at pakikipagtulungan sa internasyonal na komunidad, kasama ang ASEAN member states at Estados Unidos, upang mapanatili at patatagin ang malaya at bukas na international order batay sa prinsipyo ng batas. Mga kahistoryador, isang urgent na balita ito mula sa Taipei sa Taipei noong July thirteen, twenty twenty-four na lahat ay pinaghahanda sa mga posibleng mangyari sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyang sitwasyon, ang Ministry of National Defense ng Taiwan ay nagulat sa pagtaas ng aktibidad ng militar ng People's Liberation Army sa paligid ng kanilang isla. Nagsimula ito ng six A M, kung saan tatlumpung Chinese Air Force aircraft at pitong Chinese Navy vessels ang nasilip sa paligid ng Taiwan. Napansin na dalawampu sa mga eroplano ay tumawid sa median line at pumasok sa Air Defense Identification Zones ng Taiwan sa Timog Kanluran at Timog Silangan. Kamakailan din, dalawang Chinese People's Liberation Army Navy Amphibious Landing Ship ang naitala sa karagatan sa silangang baybayin ng Taiwan. Sa isang pahayag sa Twitter noong July thirteen, twenty twenty-four, iginiit ng Ministry of National Defense na kanilang binabantayan ng maigi ang sitwasyon at kumikilos sila ng maayos bilang pagtugon sa mga pangyayari. Ang mga kaganapan ay nagdulot ng tensyon sa rehiyon, nagpapalakas ng alalahanin sa kaligtasan at seguridad. Noong Sabado, July thirteen, twenty twenty-four, bukod dito, iniulat din ng Ministry of Defense ng Taiwan ang masusing pagmamatyag sa mga missile tests na nangyayari sa Inner Mongolia region ng China, kung saan ang kanilang Air Defense Forces ay nasa mataas na alerto.
Ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China ay nababalot ng China's view towards Taiwan bilang isang breakaway province at ang hangarin nito na muling pagkaisahin ang mainland kahit sa pamamagitan ng puwersa. Sa kabaligtaran, ang Taiwan ay isang islang may demokratikong pamahalaan at nakikilala ang sarili bilang hiwalay na bansa. Sa mga nagdaang taon, nagkaroon ng matinding tensyon dahil sa patuloy na pagtaas ng militar ng China malapit sa Taiwan, na kinapapalooban ng madalas na pagpasok ng mga sasakyan ng China sa Air Defense Identification Zone at Territorial Waters ng Taiwan. Kaya naman ang China ay nagpadala na ng kanilang puwersa papunta sa Taiwan Strait. Nakapagtala ang Defense Ministry ng Taiwan ng may record na limampu't anim na sasakyang panghimpapawid ng Chinese People's Liberation Army na tumawid sa median line sa Taiwan Strait sa loob ng nakaraang twenty-four oras. Kabilang sa naturang bilang ang kabuuang animnapu't anim na aircraft at mga drone na may missile na lumabas sa Air Defense Identification Zone ng Taiwan. Ang median line, isang hindi opisyal na hangganan sa Taiwan Strait, ay nagiging sentro ng patuloy na tensyon dahil hindi ito opisyal na kinikilala ng Beijing. Sa ganitong panahon, ang China ay naglunsad ng mga pagsasanay militar sa silangang Bashi Channel, kung saan isinasagawa ang pagsasanay sa aircraft carrier na Shandong. Ang pagkilos na ito ay nagaganap habang ang Rim of the Pacific ang pinakamalaking internasyonal na pagsasanay ng naval na pinangungunahan ng United States at dalawampu't walo na iba pang kaalyado ay naganap upang magpadala ng malinaw na mensahe sa China. Kaugnay nito, dalawampu't anim na sasakyang panghimpapawid ng P L A ay nakita rin sa timog silangan ng Taiwan na nagpapahiwatig ng patuloy at signifikanteng militarisasyon ng rehiyon. Ayon kay retiradong P L A instructor Song Zhongping, ang pagsasanay sa aircraft carrier ay naglalayong ipakita ang determinasyon ng Beijing na kunin muli ang Taiwan at ipaalam sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Estados Unidos, na hindi nila iiwanan ang pagsusulong ng reunifikasyon nito.
Ang pagtaas ng militarisasyon na ito ay nagaganap sa gitna ng pagtaas ng tensyon kung saan pinaninindigan ng Beijing ang kanyang mga pahayag at kilos patungo sa median line at pinaigting ang militarisasyon ng kanilang paligid sa Taiwan. Ang mga naitalang bilang ng P L A aircraft na tumawid sa median line ay nagpapakita ng patuloy na pagsalakay at pananakot mula sa China sa rehiyon. Sa isang pahayag naman mula sa Taipei Times, ang bagong ulat na inilabas ng Japan White Paper, nagbabala ang bansa sa lumalaking tensyon ng China sa Taiwan na tila naglalayon ng posibleng pagsalakay. Ang annual assessment ng Japan sa mga banta sa seguridad ay nagpapakita ng pagtaas ng mga pagsasanay ng Chinese People's Liberation Army sa paligid ng Taiwan, pati na ang mga drills na may aircraft carrier na Shandong sa karagatang Pasipiko. Ang escalation ng aktibidad ng P L A ay nagiging isang punto ng pangamba mula sa panig ng Japan, lalo na sa konteksto ng hindi opisyal na median line sa Taiwan Strait. Sa parehong araw, naglabas din ng panawagan ang Chinese Ministry of Foreign Affairs sa pagpapataw ng parusa sa anim na U S military hardware firms at mga senior executives dahil sa pagbebenta ng armas sa Taiwan. Ang pagpapalakas ng militarismo at tensyon sa rehiyon ay nagsisilbing isa sa pangunahing pagsubok na kinakaharap ng internasyonal na komunidad sa kasalukuyang panahon. Ano pa't nagpapahiwatig ng kompetisyon ng China at U S sa rehiyon. At saka mga kahistoryador, ang pag-aalala ng Japan sa mga hakbang ng China at ang patuloy na pagtutok sa Taiwan ay bumubukas ng mas malaking issue sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang Japan at iba pang bansa sa rehiyon ay patuloy na nagmamatyag sa mga hakbang ng China at naghahanda sa posibleng mga pangyayari na maaaring makaapekto sa seguridad at estabilidad ng buong rehiyon. Sa mga bagay na nabanggit ko kanina pa sa videong ito, mga kahistoryador, ang mga lider mula sa New Zealand, Japan at South Korea ay inaasahan sa NATO Summit na magbubukas sa Washington D C, kung saan ang Australia ay magpapadala ng kanyang Deputy Prime Minister.
Inaasahang babantayan ng China ang nasabing summit na nagpapakita ng kanyang interes sa nagiging prominenteng ugnayan ng NATO sa Asya. Sa pahayag ni Secretary of State Antony Blinken sa institusyon ng Brookings, ipinaabot niya ang pagsisikap ng Estados Unidos na palakasin ang ugnayan ng mga alyansa sa Europa, mga koalisyon sa Asya at iba pang mga kasosyo sa buong mundo. Binigyang diin din niya ang bagong mga proyekto sa Ukraine, artificial intelligence, disinformation at cybersecurity bilang hakbang upang tugunan ang mga pangunahing hamon sa kasalukuyang panahon. Si Lin Jian, isang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, nitong Lunes ay nag-akusa sa NATO sa paglabag sa kanilang hangganan at lumampas sa kanilang mandato sa defense zone na kapwa nagdudulot ng komprontasyon. Ang pagtutok sa digmaan sa Ukraine ay nagbibigay katwiran sa mas malapit na kooperasyon sa pagitan ng U S, Europa at Asya para sa mga kaibigan laban sa Russia. Ginamit ng Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida ang Ukraine bilang halimbawa ng posibleng pangyayari na maaaring bigyan ng kaugnayan sa Silangang Asya sa hinaharap. Inaasahan na ang NATO Summit ang magbibigay ng pagkakataon para sa Estados Unidos at kanilang mga kaalyado sa Europa at Indo-Pacific na higit pang itulak ang mga bansa tulad ng China, Russia, North Korea at Iran. Ayon kay Louis Simon, Direktor ng Center for Security Diplomacy and Strategy sa Vrije Universiteit Brussels. Sa pangkalahatan, sa gitna ng pag-aalala ng Beijing sa pag-angat ng NATO sa silangan, dapat mas lalong paigtingin ng mga bansa ang kanilang ugnayan sa isa't isa, lalo na't mas lalong tumataas ang mga hidwaan at tensyon sa rehiyon. Ikaw, ano ang masasabi mo dito? I-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin. Maraming salamat sa patuloy na panonood at pagsuporta sa ating channel. Mag-like, mag-share at mag-subscribe ka na sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong upload na video. Maraming salamat!